Shout out mga ka-road trip. So nandito tayo ngayon sa Motorist dito sa Surigao City. Ah, tamang-tama, marami ditong mga sasakyan na pang road trip. Mayroon uh, three-wheeler, yung tinatawag na bao-bao, ang dami nilang stock dito. Tapos titingnan rin natin kasi dito yung mga bagong presyo ng mga motor ngayon na mga branded. Yan, marami silang stock dito ngayon na bao-bao. So baka makapasyal kayo dito mga boss. Actually nandito rin, nandito lang naman ako para tumingin din ng mga presyo ng mga motor kasi binabalak ko rin na kumuha ng motor. So dito ang daming naka-stock na Click version three na yata ito mga boss. Ayan. So ang dami, ang daming unit. So kung interesado kayo na malaman ang mga presyo nito ngayon, uh, panoorin nyo ang video. Papasok tayo sa loob para makita natin yung mga presyo ng mga motor na ito. Yan, ang dami. Ang daming mga stock nila dito. So tamang-tama, nagsisimula yung bagong taon. Kung kukuha tayo, eh, mayroon tayong bagong motor sa bagong taon. O bao-bao sa bagong taon. So dito tayo sa loob, ayan. So unang nakita natin itong Yamaha. Ayan o. Ang ganda. So ito nga pala mga bossing, kung titingnan nyo itong nasa una, sa unang tingin parehas lang sila ng tsura. Pero actually mga boss, magkaiba talaga yan sa presyo. So ayan, kung titingnan mo yung likuran ng motor na yan, pabilog. So ayan o, pabilog. Doon sa kabila, patalinis, patulis, ayan. Kaya check natin yung presyo ng isa kung magkano. Pero parehas lang yan mga boss. Kunti lang ang naiba dyan, yung sa likod lang. Ayan, di ba magkaiba yung price niya? So parehas lang naman sila Yamaha. Pero kung ako papipiliin, yung isa, yung patulis yung likod, maganda kasi tingnan yung patulis. So Yamaha. So dito M T zero three yung nakalagay sa medyo mahal. Dito naman sa kabila, ayan, M T. Magkaiba na sila. So itong isa medyo upgraded na ito.
So ang daming stock dito ng ganitong motor. Eh, magaganda pa yung kulay. Mayroon black. So isa lang naman yung naiba ang presyo. So halos lahat ng ganitong motor nag, mag, nagkaparehas lang ng presyo. So dito tayo sa kabila. Kung mahilig kayo sa mga motocross, ito na yon, hindi ito yung presyo nila. Ayan. Pang motocross na motor. So ang kumpanya nga pala na ito mga boss ay Motor Is. Motor Is Company. So dito sa loob, ito yung presyo ng Click. Ang daming Click nila ngayon. Version three na Click. So napakarami. Maganda rin kasi yung Click mga boss.
Yan! Ibili natin ito kay kita sa S M C C na ha.
So ikot-ikot lang tayo dito mga bossing kasi
Ano pinagdala na? Dumdum tao.
so, oh, ito nandito na yung ano C B R one fifty. Ang ganda. Ito yung pang ano nila, pang showcase, pang showroom na motor. So ayan yung presyo niya. Kung gusto nyo itong kunin, ayan, ganda sa likod. Matulis. Honda C B one fifty C C. So, tingin-tingin lang muna ako dito mga bossing para rin makita rin makita nyo rin yung mga presyo ng mga bagong motor ngayon kasi para mayroon kayong idea kung sakasakaling kumuha kayo ng motor, at least may idea na kayo ng mga bagong unit ng mga motor ngayon, yung Yamaha. So ito naman yung mukha niya. So pinag pinaganda na talaga yung C B R. Kakaiba na yung mukha niya. So dito, ayan, daming bago.
Mayroon din sila ditong Honda Beat one two five, ayan. Yung bagong version niya yun. So ang dami. So dito naman tayo sa Honda Click one sixty. So alam natin na ang motor na ito ngayon ay napaka demand. Maraming bumibili ng ganitong motor na Honda Click one sixty. So yan ang kanyang presyo. I-zoom in nyo na lang mga boss para makita nyo talaga yung presyo. Mayroon ditong dalawang kulay yata, itim at saka red. Yan. So napakaganda ng motor na ito. Honda Click one sixty. Naka matte, matte red at saka matte black. Yan, ang daming stock. Tapos nag-iisang E D B. Kaya lang yung E D B mga boss, walang presyo. Ayan. So yun lang mga boss, maraming sal-, ah, mayroon pala dito. Ayan yung presyo ng E D B. So paki-zoom in na lang mga boss. So ako din magde-decide kung s-, ano yung kukunin ko. So magtatanong-tanong pa ako dito kung ano yung mga medyo kaya sa budget natin.
Shout out anay.
So ayan, maraming salamat sa panonood. Sana nakapagbigay ko sa inyo ng konting, ah, impormasyon at nakatulong sa inyo doon sa mga mahilig sa motor at gustong kumuha ng motor.
Kini na
So yun ang mga presyo ng mga bagong motor ngayon.
Click na one sixty.
Yung mga branded na motor.
Dito.
So kung hindi pa kayo nakakapag-subscribe mga boss, sir, ma'am, ah, paki-subscribe, paki-subscribe na lang para makatulong din kayo sa munting channel ko.
Kana nga na version three. Kana version three man na.
Like and share at pakipindot na rin ng notification bell para kung may bago akong upload na video ay manotified kayo.
one sixty man
So ayan, maraming salamat sa panonood. God bless and Happy New Year mga boss, sir, ma'am.
E D B man na, mahal man na.
Ay gusto na makigbalyo sa ako yung ani nga motor. F I. X R M gani F I.
Niya labaw pa kaya labaw pa ka kuan.
Pero mahal man gud ni kay kuan man ni siya kanang F I man gud ni siya. Yon F I ba?
Anyo, anong ya man kaning sugod?
Okay.
Ya ta pud to.
Baguhay pa kay F I, baguhay pa nang gawa siguro.
Ngano ya man kaning sugod?
Naman.
Kay
Sugot ka? Yung ana? Sige. Psst, nung, yan. Tara na.
Tay.
Kasi mo pa kuturo.